Mga kalaban sa politika ni V P Sara Duterte may nilulutong Plan C para maipakulong ang Vice Presidente. May detalye, Radyoman Conde Bata. Conde.
R M N Live Report.
Isiniwalat ni Senator Imee Marcos na mayroong Plan C na niluluto ang mga kalaban sa politika ni Vice President Sara Duterte para maipakulong ang bise bago mag twenty twenty-seven. Bahagi niya ito ng plano na matanggal o hindi makatakbo sa twenty twenty-eight presidential election si V P Sara matapos na mabigo ang mga naunang plano na People's Initiative at impeachment. Ayon kay Senator Imee, balak na maitalaga si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla bilang bagong ombudsman para maipakulong si V P Duterte at ang kanyang mga kaalyado. Sinabi pa ng senadora na posibleng pati siya ay kasama sa ipakukulong.
Hindi rin sila umubra sa impeachment, kaya narito na tayo ngayon. Ipipilit nila na si Boying maging ombudsman para ipakulong si V P Inday Sara bago mag twenty twenty-seven at hindi lang si Inday Sara, kundi lahat ng mga Duterte, kaalyado ng mga Duterte, bat baka pati ako. Kung hindi kayo titigil sa pamumulitika, mag-asaran tayo. Hindi ko rin kayo tatantanan.
Dahil dito, haharangin ni Senator Imee ang planong pagtatalaga kay Remulla sa ombudsman kung saan maghain siya ng opposition sa Judicial and Bar Council. Hindi anya dapat na politiko maitalaga sa ombudsman dahil may conflict of interest bukod pa sa mayroon itong dalawang nakabinbing kaso sa ombudsman. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak R M N.